Nagpadalos-dalos itong si Adamos at itong si Flamarra. Buong akala nila ay sapat ang kanilang lakas para labanan itong si Mitena. Ngunit nabibigo lamang sila at dahil sa kanilang, sa kanilang maling desisyon, nakaligtas man sila kay Mitena at naiwasan man nila na maging kagaya ng kanilang mga ada na maging isang parang ice candy, ngunit hindi naman nakaligtas ang iba nilang kasamahan dahil uh, sa pag-aalala ng mga ito ay sinundan agad ang dalawang sangre, ngunit yun naman ay mapapahamak. Dito nga ay biglang ang lilisanin nga ni Wantok ang uh, Encantadia at tuloy na nga siyang uh, susunduin ng mga retre. Dahil sa paladesisyon ng mga sangre, nilalagay nila ang kanilang mga buhay sa alanganin dahil pinapahalata nila ang kanilang kakayahan. Ngayon ay nagdududa ngayon itong si Mitena kung sino ang mga umatake sa kanya at bakit may kakayahan silang maglaho. At dahil na rin kay Masna Maika, nalaman ni Mitena na mga sangre pala ang mga iyon dahil yun lang ang may kakayahan na maglaho ang tanging mga sangre. Hindi lang si Wantok ang manganganib ang buhay, maging itong mga Adamyan ay uh, mapapasubo din sa kapahamakan dahil sa maling ginawa ng dalawang sangre, sapagkat hindi titigil itong si Mitena hanggat hindi makita ang dalawang bata na sumugod sa kanya. Ang akala kasi niya ay naubos na niya ang lahat ng mga sangre, ngunit hindi niya sukat akalain na meron pala. Patuloy na pagtatakpan ni Imaw ang tungkol sa mga sangre hanggang sa mapipilitan si Mitena na ubusin na nga lahat ang mga Adamyan dahil hindi nagsalita itong si Imaw. Lalong-lalo na at pinoprotektahan niya ang mga sangre na magiging tagapagmana at tagapagligtas. Kailangan patatahimikin niya ang lahat. Maging itong si Adamos ay ginamitan niya ng mahika. Matapos kasi malaman ni Adamos na si Wantok ay namatay dahil sa mga kawal nga ni Mitena ay parang gusto na naman itong lusubin ang uh, kaharian ni Mitena at alam nito na kapahamakan lang ang nag-aantay kay Adamos. Kaya minabuti ni uh, Imaw na gamitan ng mahika ng pagkalimot nang sa ganon makalimutang pansamantala ang mga nangyayari at babalik lang ito sa oras na siya ay handa na at sa oras na nandiyan na rin ang kanyang mga kasamahan na sangre.